Muli po natin binalikan si Totoy para ibigay po ang munting biyaya na ipinagbibigay po sa kanya. Nakita po natin siya dito po sa tabi ng kalsada na naghahanap buhay para po magkaroon ng pambaon. Panoorin niyo po ang kabuuang vlog nito para kay Totoy at ihatid ang kanyang munting regalo at magbigay ng pinansyal.
Salamat dito, Lan. Malaking tulong sa kay Totoy. Bibili kang tsinelas, Toy, ha? O, Toy.
Sige po.
Ano sasabihin mo kay Kuya Alan?
Sige po, kaya
Salamat, Lan. God bless sa'yo. Nagusto mo yung mga damit. Bago yan.
Magandang araw po mga kabulabog. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ano? Ngayon pong araw na to ay tayo ay pupunta po sa bahay po muli ni Totoy at ng kanyang lola. Meron po kasing viewers, followers, kaibigan, batchmate po natin na nakapanood po ng video ni Totoy at siya daw po ay naantig sa kwento ng buhay ni Totoy. Ngayon mga kabulabog, at meron po siyang binigay na regalo po kay Totoy at nag-iwan din po siya ng cash, pera para ibigay po kay Totoy, no? Tara po, samahan niyo po ako na maibigay po yung ibibigay natin kay Totoy na galing po kay Alan Kahanap. Maraming salamat sa iyo. God bless. Hatid po natin yung binigay niya para kalato, kay Totoy at sa lola niya. Samahan niyo po ako sa kabuuang vlog nito para ihat-, ihatid po yung regalo at pera na ipinabibigay po kay Totoy at sa lola niya. Samahan niyo po ako.
Galing kami sa inyo, ah. Nahanap kita. Halika, lapit ka dito, Toy. Galing ako sa inyo. Nakita ko daw lola mo. Meron ako ibibigay sa'yo. Mag- may nagregalo sa'yo, saka magbibigay ng pinansyal pera. Ha? Hintayin mo ako doon, ha? Halika. Galing ho tayo dun sa bahay ni Totoy kanina, saka ng lola niya. Wala po siya. Ngayon, hanap po natin. Nakita natin dito sa dito sa may tapat po ng D L T V kung saan siya lagi.
Kamusta, Toy? Ano yung tsinelas mo, Toy? Ha? Dito ka, ako dito. Wala kang tsinelas? Nanggaling ako sa inyo eh. Merong pinabibigay sa yung ano natin, viewers natin. Ito. Ah, salamat dito, Alan. Ito na si Totoy. Galing kami doon sa bahay ni Totoy. Wala siya doon. Ang lola niya tulog. Kaya hinanap natin si Totoy. Nakita ko natin dito sa Mitrab. Naghahanap buhay na naman si Totoy. Toy, gawang bukas oh. Buksan mo. Ano kaya yan? Magustuhan mo kaya yan? Salamat po pala kay Alan Kahanap, no? Na na-relate niya yung kahirapan ng buhay nila Totoy. Kaya ito, nagbigay siya. Buksan mo, Toy. Ah, damit.
Tingin.
Oh. Mga bagong damit po, oh. Lan, maraming salamat dito, oh. Ano masasabi mo kay Kuya Alan?
Hindi po.
Eh, wala kang tsinelas. Nasaan tsinelas mo? Ha? Wala ka ng tsinelas? Naka magkano na? Kararating mo lang. Saan ka galing kanina? Galing kami dun eh.
Wala.
Sa Alan, ito yung pera yung binigay mo sa akin, ibibigay na rin natin kay Totoy. Kasi, hindi pa siya makakauwi. Anong oras ka ba uuwi? Mamaya pa uwi lang, kaya dito na natin ibibigay kay Totoy, ano? Salamat dito, Lan. Malaking tulong sa kay Totoy. Bibili kang tsinelas, Toy, ha? O, Toy.
Hindi po.
Ano sasabihin mo kay Kuya Alan?
Hindi po kaya na.
Salamat, Lan. God bless sa'yo. Na gusto mo yung mga damit. Bago yan. May susuot ka.
Walang tsinelas.
Wala kang tsinelas. Ano ba yung tsinelas mo? Bibili ka yung tsinelas, ha? Baka mawala yung pera mo. Ha? Tatago mo yung pera, ha? Baka mahulog. Papasok ka bukas?
O yan, pambaon yan.
Wala,
Pambaon, tas bili ka ng tsinelas ha.
wala pasok bukas na naman hanggang Martes. Kaya tabi mo muna yung pera mo.
Baka mahulog.
Lagay mo sa lalagyan.
Toy, baka mahulog. Nagustuhan mo yung damit? Ha? Alan, maraming salamat, uh, batchmate. Thank you sa'yo. Na ito, natanggap na ni Totoy yung pinabibigay mo. At si Alan po ay ano, batchmate ko yan, kaibigan. Siya po ay na-relate po, nakaka-relate po dun sa pamumuhay po nila Totoy sa kanang lola niya. Kaya yun, nagbigay po siya ng biyaya para po sa maglola. Lalo-lalo na po kay Totoy, binili niya ng damit. Tapos tsinelas, bibili ha. Ha? Uuna na kami.
Ng chinela.
So mga kababayan, Lan, thank you very much. Naibigay na natin. Nanggaling tayo doon sa bahay, pero wala siya doon. Ngayon, nakita natin dito. Sige po mga kababayan, maraming salamat po sa inyo. Okay na, Toy.
Oh, bye-bye.
Thank you, Alan. Thank you, Alan.
Thank you po.
Thank you, Lan. God bless. Uwi na, Toy, ha? Toy, uwi na, ha? Baka mahulog ang pera. Ingatan mo, ha?